Hello mga boss, good morning. Ana daytay ni bisita diri sa balay nga Mio Gravis, mga boss, nga ang problema ni bossing dunay ni gawas nga check engine sa iyang panel. So atong buhaton ani, mga boss, ato i-diagnose para makita nato kung unsa jud problema sa iyang motor. So upon checking, mga boss, mao ni gawas sa scanner. Unya pag-check po nako sa iyang battery, mga boss, ang problema ra day ani ang iyahang harness nga nag-loose connection tungod kay wala matarog butang tong lock niya sa iyang battery. So ningon si Bossing nga mag-ilis na lang pod siya og bagong battery tungod kay nakabantay si Bossing nga dili na kay siya ka-start o ko-start. So atong i-erase ang iyang fault code, mga boss, para mawagtang na iyang check engine.